Nagngangangaw na naman po etong si Harry Roque. <laughs> Dahil nga doon sa jet ski joke ni Vice Ganda. Hindi lang si Harry Roque, syempre. Napakarami dyan, yung mga D D S, yung mga nasa social media ng mga vloggers, ng mga D D S vloggers, yan. Binibueltahan ngayon si Vice Ganda. Nagiging katawa-tawa na lang kayo. Hmm. Dahil ngayon naman, binabalikan din ng mga matitino nating kababayan kung ano yung mga klase ng jokes din ni, ni Digong. Nasa tingin ko, hindi talaga joke eh. Nasa tingin ko, yun, ang tala-, yun talaga ang saloobin niya eh. Sabi nga ng mga D D S vlogger, eto daw si, daw si Vice Ganda sigurado ay uh, may bayad. Bayad daw etong mga ginagawang ito. Isang taong nasa likod daw, may isang tao daw na nasa likod nito parang banata ni Vice Ganda, si Digong na nasa The Hague nakakulong ngayon. Talaga ba? <laughs> May idea ba kayo kung gaano kayaman si Vice Ganda para isipin nyo na nagpapabayad siya sa mga politiko noong panahon ng kampanya ni Attorney Leni Robredo? Ang dami na itong inattenda na rallies. Lahat yan ay walang bayad. Lahat ng mga celebrities na yan ay walang bayad. Oh, ano? Hmm, pinulaan daw na itong si Harry Roque. Yung mga ganong pinulaan, pinula, namuna, ng insulto, um, nilait. Talaga ba? <laughs> Manggagaling yan kay Harry Roque. Wala sa, wala sa hinuha ko na may karapatan ang isang Harry Roque na pulaan, di ba? Maliitin, at um, i-despise, yung tipong i-despise, tignan ng maliit, cheap o anuman ang ibang tao. Dahil siya mismo yan eh. Lahat ng, lahat ng ginagawa ni Harry Roque ngayon na panlalait, pamumuna, um, at pag, pangdi-despise nga ng ibang tao, siya yon. <laughs> Siya ang kapuna-puna, siya ang kalait-lait, siya ang kadispa-despise. Oh, ayan, anong sabi ni Harry Roque? Ano bang ginawa sa iyo ni Tatay Digong? Oo, sa, sa mismo ka, kay Vice Ganda, sigurado wala. Mm-hmm. Pero talaga ba? Talaga bang naandyan yung, yung level ng dunong mo, Mister Harry Roque, ay biglang bumagsak? Talaga ba hindi mo alam kung anong ginawa ni Duterte sa bansa natin at sa, sa mga kababayan natin? Tapos ano, may nagawa bang masama sa iyo si Tatay Digong? Gagang to, di ba? <laughs> Kasi merong interview etong si Vice Ganda kay Digong dati, noong bagong halal etong si etong dating presidente, etong presidente na aminadong mamamatay tao na si Digong. Merong interview si Vice sa kanyang programa at kuno nga ay hangang-hanga etong si Vice Ganda noon. Natural! Pwede naman talaga yun eh. Pwede talagang sa una hangaan mo ang tao. Sa dinami, sa dinami-dami ng kalokohan, kawalang hiyaan, kademonyohan, kagaguhan na ginawa ng presidente mo, Harry Roque, kay sa ating bansa. Natural lamang nag-iisip ng matino ang isang Vice Ganda at sa kalaunan, Ganito na ang kanyang pananaw, ganito na ang kanyang nararamdaman. Ganito na ang kanyang tingin sa isang Duterte. Sino ba naman ka- Natural magbabago. Leche ka. <laughs>